Ang buntag o kumusta? Live, gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome, niling atong tulumanon, nag inyong tulumanon. Straight to the point. Iligay po sa kahanginan. Sa kasamang Rufil Fernandez Banyo, mo'y padaya magkiguban ka ninyo, niling laing adlaw sa atong pagtakikbisok. Adlaw, karon mahigala nga Martes, o gapit sa unsinah Niling buwan, karon mahigala sa Nobyembre, tuiga 2025. Straight to the point. Sa gihapon, natalang tagpagtagan -tag -tag ng mga isyos na may labot ang lungsod. Nagbagag mga expose, nagunang mga reports. Din hila mga gihapon, mga higala sa atong pagbanuman. Nining atong tulumanon, naging inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas maiskutan maiskutanan ka nga buntaga mga kaigsunan. Presyo sa mga produktong petrolyo ni Saka Nasab. Ni Niining mga orasa. Ang presyo sa gasolina ni Saka og 50 centavos mataglitro. Samtang ang diesel ni Saka og piso ang mataglitro. O ganino sen, wala hinuoy ka